Um, sino daw ang gusto nating hawakan?
Hirap yung mga hawakan na yun.
Well, ako siguro, whoever, sino man ang, kasi right now wala. In the future, kung sino man ang yung taong mapapamahal ako, alam mo yun, yung parang gusto mong sumugal, gusto mong you see a long time with this person, parang yun, gusto ko. <laughs> Kung sino man yung taong yun, gusto kong ma-feel yung yan, yan. Ah, sige, sige.
Loveless ka pala, Direk.
I'm in love with my work now.
<laughs> Julia, ikaw.
Hmm. Um, yung wala pa sa life namin or nasa life niyo na?
Yung nasa life nyo na, na pwede nyong hawakan anytime.
Shucks.
Tsaka pwede mong hawakan anytime.
Oo, kasi I mean, nag-e-exist na sa buhay nyo yung ang mga choices na ito.
Correct.
Pipili lang kayo ng isa.
Ang hirap naman nun.
I-give up ko na lang yung ability. <laughs> Ayoko. Ang hirap. Hindi, para kasi di ba, mas maganda yung ma- oo, hindi mo alam eh. Ma-feel mo na lang yung lagi kang nasa present, yung nas- nandito, now, yung ganun na ang hirap eh kapag ka may ganun ka kasi nga magiging guarded ka masyado, hindi mo ma-experience yung life. Eh ganun ang buhay eh, di ba? The experience, the
Pero for sure, kung may ganun kayong power, I'm sure maku-curious kayo and gagamitin nyo yan, di ba? So, wala talagang choice. <laughs> I'm sure meron.
Alam niyo po, itong mga ganitong conversation is exactly the reason kung bakit na-motivate ako na isulat yung ganito kasi ang daming ang daming katanungan na mahirap sagutin. Um, ikaw, hindi ka pa sumasagot.
Baka sa ano na lang, I feel like the people now na nasa life namin, baka sa future na lang gamitin, yung mga pagpapasok pa lang sila, itatry mo na.
<laughs>
Huwag na yung ngayon, kasi I feel like yung mga nasa paligid namin, that stood the test of time. Kumbaga parang napatunayan ng loyalty and parang good naman para sa amin. Kasi parang masaya naman tayo, <laughs> no? Oh. So,
Pag ano, pipirma ka ng kontrata, ayun, hawakan mo yun.
oo, hawakan mo na ako. Parang, will this bring me more blessing? Mga ganun siguro in friendships and in work, siguro in the future. Kung may ganun lang ability. But for now, parang wala naman siguro.
Oo nga, if you had that superpower, Jane, would there be anyone in your... Ako nagtanong. Would there anyone, there would, there, would there be anyone in your life na gusto mong hawakan?
Naipasa. I want to experience all the pains and all the laughters in life.
Wow, tama naman.
Yes.
Yes. Oh, tama naman.
Because that's
Yes. Anyways, thank you and congratulations.
Thank you.
Thank you sa question. Maganda yung question.
Thank you. Maganda pong exchange yan. So after po natin panoorin sa December twenty-five, i-post nyo po yung tanong sa inyong mga social media. <laughs> At itag nyo na po si Julia, si Carlo, at si Direk J P. Okay. So for our next batch, moving forward, please do stand by Roldan Castro of Abante Tonight, Naz Tabares of Pelikula Mania, Ambet Nabus of Marites University, Miss Anna Pingol of Pika Pika and Abante, Jacob Manangan, a TikTok content creator, and Bix Almacen of Abante. Our next question will be coming from Roldan Castro of Abante Tonight.
Kay Carlo. Carlo, ah, ang introduction kanina, mapanakit na leading man. So, gaano ka kapanakit dito sa pelikula?
Hindi ko alam kung, alam mo naman ginagawa ko lang yung mga pelikulang binibigay sa akin. Yung mga nagbibigay ng pangalan na yan, wala akong kinalaman dyan. Alam mong pag-ibig lang ang kaya kong ibigay.
Talbog! Bongga. Anyway, ah, kanina tinatanong si Julia about sa ano, best actress. Ikaw ba, nag- nag-expect ka ba na magka-award dito sa F M F S? Ah, ready ka ba na maka, ano, sina Aga, sina Dennis Trillo at iba pa?
Sa edad ko, nag-expect ako maka-inspire. Oo, gano'n na lang. Oo. Ah, basta yung trabaho ginagawa ko, katulad ng sinabi ni J P L, laging sinusubukan namin pagandahin, yung laging one hundred percent. Enough na yun para sa akin. Kung maparangalan, maraming salamat. Kung hindi, sana may mga na-touch kaming puso dun sa kwento na, na, na-share namin, ganun, sa cinema.
Tsaka we didn't make this specifically for M M F F.
Yes.
Parang ginawa lang talaga muna namin siya, tapos si na Viva na yung nagpasa. So, competition was the last thing on our minds nung ginagawa namin. Gusto lang talaga namin siyang magawa as a beautiful story.
Oo, may mga araw na inuulan kami pero nag, nag-shoot pa rin kami. Eh, nung time na yun, mal- malamig sobra pa din nun eh. So, basa kami pero ginagawa namin kasi nga, mahal namin yung project.
Eh, kailan ba yung hindi na niya kinaya? Yung araw na yun, sa sobrang lamig ba yun? <laughs>
Nang, oo, yung bumagsak-bagsak ako dun sa, sa bahay, sa bahay niyo.
Sorry. Ah.
Para akong sa sobrang lamig, nang, nanginginig na talaga ako. No? <laughs> Oo, sobrang, yeah, basta.
No, but he's amazing. Iyayabang ko na sobrang galing talaga ni Carlo dito. At talagang in full view natin makikita yung pain talaga ni, ni Woody. It's really his, his journey, and Lin Lin is just um, gonna teach you a lesson. <laughs> Yeah, ang galing talaga ni Carlo. But Kaloy is good all the time, so.
At saka second movie niyo itong dalawa, ano na-discover niyo pa sa isa't isa? Julia and Carlo.
Nagti three in one coffee pala si Juju. Oo. <laughs> May favorite siya doon eh, na three in one coffee na lagi niyang binibili pag morning. Tapos ginag gumagawa siya, tapos magbibigay siya sa akin, tapos gagawa siya ng sarili niya.
Oo. Tapos M D Coffee, bili pa ako.
<laughs> Oo, tapos may ice, gano'n.
Eto, sobrang saya. Ang, ko pwede ba? Am I allowed? Maybe I am. I love this version of Kaloy that I was able to work with in Hold Me Close. And not that hindi siya masaya kasama nung Expensive Candy, but this was the best version of Kaloy and I super enjoyed him this time around. All of us. Kasi same team ni Direk ng gumawa, yung gumawa ng Expensive Candy, yung gumawa ng Hold Me Close. So lahat kami were like, oh my God, like, he's talking! <laughs> Yeah, he was really fun to work with this time around.
Okay, thank you.
Thank you.
Thank you. That was Roldan Castro of Abante Tonite. Up next, we have Naz Tavarez of Pelikula Mania.
Hello, um, kay Direk. Um, an, saan inspired yung kwento and intended na rin ba sila Julia and Carlo dun sa characters?
Well, nauna talaga yung story. Wala pa kasi siyang casting talaga noon. Um, nung nilalakad ko pa siya with our Japanese coordinators, wala pa talagang casting. And then, nung parang nakapasa na sa first level of screening, required na kaming mag-submit ng names. So, uh, kami na Boss Vic, si Boss Vic ang nag-isip, sabi niya, ba't di kayo mag-reunion project ni na Carlo at saka ni Julia? Since maganda yung um, reception ng mga tao sa Expensive Candy. So, kaya sila yung napili. Tapos, ano yung sa question? Sorry.
Inspiration ng kwento.
Ah, inspiration ng kwento. Um, I've been reading a lot about how trauma affects our relationships in life. So, parang yun ang main inspiration ko sa paggawa ng ganitong klaseng kwento and sa mga recent kong romance films. Um, it's really about how trauma um, affects yung kung paano tayo magmahal, kung paano tayo tumanggap ng pagmamahal. So,
Kay Carlo and Julia, um, kayo ba yung tipo ng tao na kapag nalaman yung heartbreaker yung isang tao, lalayuan nyo or